Bilang kanilang paghahanda sa papalapit na P B A season ay hinarap ng Barangay Ginebra ang isa ding hari mula sa karatig bansa at kampiyon sa kanilang sariling liga na New Taipei Kings. Ginamit ng Gin Kings ang pagkakataong ito upang masubukan agad ang kanilang bagong miyembro na sila P B A two thousand twenty-four third overall pick na si R J Abarrientos, Stephen Holt at Isaac Go. Silang tatlo ay kabilang sa starter ng Ginebra sa laro. At sila ay lalo pang nabigyan ng pagkakataon dahil sa wala ang ilan sa kanilang mga key players at sa kanilang tatlo na mga baguhan ay si Abarrientos ang nagpasiklab sa kanilang unang sabak. Binutas agad ni Abarrientos ang basket ng Gin Kings sa unang possession ng laban at yun ay nasundan pa ng basket din ni Stephen Holt at ang kanilang pag-arangkada ay nagpatuloy pa hanggang maiwanan nila bigla ang kalaban ng sampung puntos sa mahigit dalawang minutong pagsisimula ng opening quarter. Ang kanilang run ay umabot pa ng fifteen to two. Ang maliit na lineup ng Taiwan ay walang magawa sa pamimitas ng Ginebra ng mga rebounds. Wala din silang naging panapat kay Aguilar na pagkatapos mambutata ay dinakdakan naman sila. Makaraan ang mahigit limang minuto ay nadagdagan na ng puntos ang talaan ng Taiwan. Sila ay kumana ng anim na magkakasunod na puntos. Ang abante ng Ginebra ay naibaba na nila sa single digit at nung makasagot ang Gin Kings ay kumonekta naman sila ng dalawang magkasunod na three-pointers. Naibalik ulit yun ng Gin Kings sa double digits, ngunit ang Taiwan na umiinit na sa laro ay ibinaba ulit ang kanilang hinahabol sa tatlo at sa ikasyam na minuto ng second quarter ang dalawang puntos na kalamangan ay kanila nang kinuha. Yun ay lumaki pa ng limang puntos sa huling tatlong minuto ng period, pero bago pa matapos ang first half ay naibalik ulit ng Ginebra sa kanila ang kalamangan mula sa three-point shot ni Abarrientos. Iniscore ulit ni Abarrientos ang unang basket sa second half. Subalit ang New Taipei ay muling nakatabla sa ikasyam na minuto ng period. Pero si Abarrientos na umiinit na sa laro ay biglang umiscore ng walong magkakasunod na puntos para sila ay muling makaabante ng walong puntos. Ngunit yon ay mabilis din nabura ng Taiwan pagbalik nila sa timeout. Six straight points ang kanilang iniscore na tinapatan din agad ng Ginebra at sila ay muling nakalayo ng walong puntos. Subalit ang Taiwan ay naitabla ulit ang score sa pagtatapos ng quarter. Pitong magkakasunod na puntos ang iniscore ng Kings sa kaagahan ng fourth quarter para sila ay makalayo ng pitong puntos. Pero si Garcia ay umiscore ng limang puntos pagkatapos ng free throw ni Aguilar upang maitabla nila ang score at ang kalamangan ay inagaw ulit nila sa ikaapat na minuto ng yugto.
Ang dalawang koponan ay ilang beses nagpalitan ng kalamangan, ngunit ang Ginebra ay umiskor ng limang puntos sa huling dalawang minuto ng laro upang sila ay magkaroon ng apat na puntos na abante. Nakapukol pa ng tres ang Taiwan sa huli limampung segundo ng laro, pero sinagot din yun ng Ginebra para mahawakan nila ang isang posesyon na kalamangan habang unti-unti nang nauubos ang oras.